Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga pinupuntahan, sinasawsawan at iniipalan namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, eto na nga Videographer. Eto na yung pangmalakasan na matagal na akong nagpipigil! Yan, <laughs> yan yun.
<laughs> Yan na yung pigil mo, ah.
<laughs> Pigil na pigil. Hindi, ito na nga mga kabatang helmet. Diba sabi ko sa inyo, last year, twenty twenty-three, na may magaganap nga this twenty twenty-four. At ito na nga mga kabatang helmet, may magaganap na super ganda. Doon tayo ay tumindig at ngayon ay patuloy pa rin tayong tumitindig. Samahan nyo kami mga kabatang helmet kasi talagang official na videographer. Matagal tayo nagtimpe na hindi sabihin sa inyo to, pero ito na nga, oras na videographer, di ba?
Yes.
Samahan niyo po kami this coming January fourteen, twenty twenty-four, videographer. Tara na sa Lundag Silakbo. Hashtag labang totoo, ikaw at ako. Na mga bata helmet, magkita-kita tayo dyan. Pero makakasama natin na nag-iisang V P, no? Videographer.
Whoop, whoop.
Nag-iisang V P Attorney Leni Robredo, makakasama po natin siya dyan sa programa na yan. Ito kasi ay talagang labanan na ng disinformation. Kailangan na talaga nating puksain ang mga fake news, ang mga disinformation, mga misleading,
Disinformation. Misinformation.
at yung mga fake news peddler na yan. So, eto na yung matagal nating hinihintay mga kabatang helmet. Samahan niyo po kami. Magsama-sama tayo sa Lundag Silakbo this coming January fourteen yan. Kailangan po nating mag-register. Lalagay ko po sa description box itong video na to, yung mismong link, videographer, yung registration link. Kailangan niyo pong magpa-register mga kabatang helmet para in ka. <laughs> Hindi mga kabatang helmet, kailangan natin mag-register kasi syempre, inaano pa rin natin dahil may COVID pa rin. May mga healthy and safety measures tayo. May COVID pa rin mga kabata helmet. Kaya kailangan mag-register kayo para sure ball na pasok ka. <laughs> Pero ito nga mga kabata helmet, ito na yung oras. Sa lahat po ng mga viewers natin, subscribers natin, kahit po nasa ibang bansa kayo or nandito kayo sa Pilipinas, pwedeng pwede po kayong sumali at sumama. Pwedeng pwede po kayong makasama sa event na to, di ba, Videographer? Kaya dapat talaga mag-register po kayo sa link.
Yes.
Kasi, yes, ano sabi?
Sabi nyo nga. Sabi nga nila, andito lang kami naghihintay.
Hmm. Oo. Di ba mga kabata helmet, ang dami mga nagko-comment sa inyo. Diyos ko, talagang binabasa ko yan araw-araw. Hindi man ako makapag-reply po sa inyo isa-isa, pero nababasa po namin yan ni Videographer. At super, nagpapasalamat kami kasi andyan pa rin kayo, nakasuporta. Andyan pa rin yung pag-asa, no, Videographer? At patuloy kayong umaasa na darating talaga yung bukas na magiging okay ang lahat.
Mm.
So, eto na po yung pagkakataon nyo po para makasama po namin.
Para dito sa Lundag Silakbo, Videographer. Ito po yung laban natin para sa disinformation, fake news, misinformation, misleading info na talagang malot, no, nabalot dyan ang bansang Pilipinas.
Oo.
Kaya talagang marami ang nabudol sa atin, maraming napapaniwala, pero ito na yung tamang panahon mga batang helmet. Kung gusto nyo talaga ng pagbabago, tara samahan nyo po kami. Nung una, si Angat Buhay, di ba, Videographer?
Yes.
Ayun yung pangmalakasan na talagang charity, yung pagtulong. Ito naman mga kabatang helmet, ito naman yung magpapabago nung mga nababasa nyo, ng mga napapanood nyo na hindi nyo alam kung totoo ba o hindi. So ito, kailangan makasama namin kayo para labanan ang kasinungalingan at palitan natin at ibalik natin ang katotohanan. O, di ba?
Oo, eto na ang chance niyo to push back.
Yes! Yes! Marami sa atin na nalungkot, di ba, Videographer?
Mm.
Nako, ito nga pala, nung ginawa ko tong video na to kanina mga kabatang helmet,
Lalaban ako. Lalaban tayo. Itutuloy natin ito. Itutuloy natin ang ating pagsasama-sama. Bubuuin natin ang pinakamalawak na volunteer network sa kasaysayan ng ating bansa. Gaya ng sabi ko, ang namulat, hindi na muling mapipikit.
naiiyak pa rin pala ako. <laughs> At naiiyak, kasi na, andun yung ano talaga eh, di ba? Umasa ka. So talagang struggling din ako sa pag-edit, kaya ganyan lang siya kaiksi. Pero ayun nga mga kabatang helmet, kung nabitin kayo sa video na yan, tara na. This coming January fourteen, twenty twenty-four. Hashtag labang totoo, ikaw at ako. At makakasama po natin dyan, walang iba kundi si Attorney Leni Robredo. So ayun mga kabatang helmet, sabi ko nga sa buhay niyo, naging helmet din ang buhok niyo. It keeps getting better every day.
Yes.
Keep safe everyone, stay happy and stay healthy tayo. Mamaya na yung video ko sa pag-epal. May pasabog din ako talaga na video.
Ano nga ulit yung date?
January fourteen! Save the date mga kabata helmet. Next Sunday na po yon. January fourteen, twenty twenty-four.